Aquarius, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong February 2025. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Check po natin yung energy, yung overall energy for this month. So, we have the key. So, ano ba meron? Very positive yung energy po ninyo dito, ano, Aquarius. So, meron bang bibili dito ng pwedeng bahay? Some of you, pwedeng sasakyan, cabinet. Okay, hindi lang naman malalakihang mga bagay, ano po. Mga simpleng bagay, pero pwede pong magbibigay talaga ng kasiyahan po sa inyo. Pero may opening doors kasi tayo dito. So, pwede po talaga na yung iba sa inyo is bahay, yung bibili ninyo. Or pwede naman, baka magpapalit lang ng doorknob yung iba sa inyo para mas safe kayong pamilya. Meron din dito is kung nagte-therapy yung iba sa inyo or someone from your family. So, ayun, makikitaan nyo po talaga yan ng improvement. Masasabi nyo na hindi sayang yung binayad po ninyo. More on sa male, ano to eh, sa male family members, dun ko nakikita yung energy ng success, success yung therapy, yung binayad nyo po. Sulit siya. So, we have the stars. Diba? Very positive talaga yung energy ninyo dito ngayon eh. So, meron dito pwedeng, alam mo yung, naano na kayo, na-expose kayo to something na nagbibigay po sa inyo ng self-confidence. Nakikita na yung galing po ninyo sa isang bagay. So, sabihin natin, pwedeng mayroon dito, nag-aaral kayo. So, pwedeng may mga awards po kayo. Nasa top kayo. Meron din dito, kung kayo ay nagtatrabaho, pwedeng kayo yung star of the a month. Sabihin natin, kayo yung pinaka may malaking sales, yung tipong ganyan. Yung talagang hindi lang kayo sa sarili ninyo yung makaka-appreciate ng mga nangyayari sa life ninyo. Even, di ba, may ibang tao din na nagbe-benefit doon sa success na natatamasa mo ngayon. Tingnan natin. Pagdating naman po sa, ayan, sa energy pa rin. So, overall energy pa rin ngayong month para sa'yo.
We have Wheel of Fortune. Ang ganda ng energy mo ngayon, oh, Aquarius. Di ba marami sa inyo ngayon is birthday season nyo rin ngayong month na ito. So, ayan, ang ganda po ng energy ninyo. We have the Wheel. So, pwedeng may mga bagay dito na akala ninyo wala nang pag-asa. Pero, ayan po, makikitaan ninyo na meron pa pala, aayon pala sa inyo yung mga pagkakataon. Tingnan natin. So, pwedeng meron dito, manalo kayo sa raffle, kung ano man ng raffle yan. Or kung meron nga kayong mga tinatayaan, malaki po yung chance ninyo na manalo ngayong month na ito. Parang ano lang kasi, yung iba sa inyo, hindi kayo regular na tumataya. More on, parang biglaan lang yung pagtaya ninyo. Random lang siya. Pero, ayan o, mas malaki yung chance ninyo. Tingnan natin. We have trust. Ayan. You just, sabi dito, trust in your relationship. Trust in your relationship is rock solid. No matter what challenges arise, this trust provides a foundation for growth. Ayan po. Trust the process, trust yourself, trust the person that you love. Yun yung sinasabi sa'yo dito. Emotional repair. You are working to repair a relationship that was once fractured. Past hurts are healing and reconciliation brings hope. So, pwedeng ito din yun, no? Yung ano natin, yung the key and the stars. So, may mag-heal dito. Hindi lang physically, mas lalo na emotionally. May magkakaintindihan. May magkakapatawaran po ngayong month na ito. Check natin. Pagdating naman sa week 1. Okay, tignan natin pagdating sa love life. Week 1 for Aquarius. We have the moon. Okay, pagdating sa love, so may confusion, ano. Yan, pwedeng may nako-confuse dito. Yan, kung merong nga kayong nagkatampuhan kayo, nag-away kayo ng person mo, or baka may naghiwalay dito. So, ngayon, pwedeng mayroon kayong mga agam-agam. Kung sabihin natin, iniisip nyo kung babalik ba yung person ninyo is, ano ba, tatanggapin mo pa ba siya or hindi na. We have Four of Coins. Medyo emotional nga talaga. Ikaw dito ngayon, Aquarius. Yan, we have Four of Coins kasi. So, parang dala-dala mo pa rin talaga yung past hurts. We have Six of Wands. Pero meron ako nakikita dito, magtatagumpay naman yung relationship ninyo. So, parang kung ano man yung tampuhan na mayroon kayo ng person mo, maaayos din talaga siya. Yan, maaayos nyo siya. Kailangan nyo lang talagang mag-usap kasi nga may nako-confuse po dito. At kailangan nyo pag-usapan or kailangan mo ding i-release kung ano ba tong nararamdaman mo, ano ba tong dinadala mo.
Tignan natin. Pero may nakikita rin ako ditong surprise coming from your person. So, pwede na yung iba hindi lang talaga, hindi lang nagtatampo, hindi nagtatampo yung iba kung hindi. Parang, ano ba yun, nagtataka kayo sa person ninyo kasi ayun, meron siyang, ano sa'yo, meron siyang nililihim sa'yo, which is surprise nga niya yan. Tignan natin. Pagdating naman po sa kaperahan, we have Eight of Cups. Meron tayo ditong Two of Swords. Tapos, meron tayong Seven of Wands. Okay. Meron dito is, alam mo yung umaalis na kayo, binabago nyo na yung paggastos po ninyo, yung pag-handle ng finances, pag-manage ng finances. Tapos, pwedeng may tukso dito, no? Ayan, kunwari may mga sales. So, may tukso. Nasa sa inyo na lang daw to kung magpapatukso kayo. Pero kasi we have Seven of Wands here. So, kung buo talaga yung desisyon ninyo, na sabihin natin, makaalis dito sa kinalulugmukan ninyo, kung lugmok man yung kaperahan ninyo, nung iba sa inyo. So, ayan po. Talagang magsisikap kayo dito na hindi na kayo matukso doon sa mga discounts, sa mga promos, sa mga ino-offer po sa inyo. So, ma-handle nyo naman yung pera ninyo ng maayos dito, Aquarius. Yan. Kasi we have Seven of Wands and Eight of Cups. Kailangan lang talaga ayon, maging disiplinado kayo pagdating sa kaperahan po ninyo. Wala akong nakikitang parating na pera dito ngayong week 1. Pero kung ano man yung pera ninyo, maano nyo talaga siya, ma-handle nyo siya ng maayos. Pwedeng hindi siya maubos. Alam mo yon kung may tina-target ka na day na mauubos yung pera mo, dun aabot talaga siya. Oo. Pag-aabutan pa siya nung next salary mo. Tipong ganun po. Sa career naman, tignan natin. Sa career, we have Queen of Coins. Sa career naman, very confident ka. Nine of Wands. Ayan. Confident ka na matatapos din yung stress mo <laughs> na hinaharap dito pagdating sa trabaho. Ayan. Meron lang dito parang laging nakabantay sa'yo, Aquarius, no? Na co-worker mo. So siguro mas stress ka pa sa kanya kaysa dun sa trabaho. As in talaga lahat binabantayan niya pagdating sa'yo. Binabantayan nito yung kamalian mo. And ngayong week na to, parang minamadali ka rin pagdating sa trabaho. So check naman natin pagdating sa, okay, week 2 naman tayo pagdating sa love life. We have Stairway to Light.
So, may enlightenment na mangyayari sa inyo dito. We have Queen of Wands, the Hierophant. Okay. So, nakikita ko dito is naghihintay kayo dito ng, kunwari, ng efforts coming from your person. Mag-e-effort ba siya? Yan. Naghihintay lang po kayo dito. Yun yung nakikita ko para sa'yo, Aquarius. Kasi enlightened na yung iba sa inyo eh. Parang, 'di ba, kung dati kayo yung nagbibigay ng efforts towards your person, ngayong week na to, hindi, hahayaan mo na yung person mo na siya yung mag-effort para sa relationship ninyo. Kung siya naman yung nagsasabi na gusto ng maayos, kung ano man yung dapat maayos. Ayan. And yung iba po sa inyo, I don't know kung may third party na involved, no, dito sa inyong relationship. Pero, nakikita ko kasi sa'yo dito is, ano ka, confident ka. Confident ka na, yun, kung may third party, hindi talaga sila magiging masaya as long as kasal po kayo nung person mo or nung asawa mo. Tignan natin sa kaperahan naman, we have Ace of Wands. Maganda yung kaperahan po ninyo. Actually, parang mas okay yung kaperahan ninyo ngayong ano na to, ngayong week. You know, kung meron nga dito, may ina-apply kayong visa, matatanggap na po kayo. Ay, ma-approve na yung visa ninyo. So, parang kung ano man yung mga pinagkagastusan ninyo nitong mga nakakaraan, sulit talaga siya. We have Seven of Swords. Kaya lang, huwag mo daw munang ipagsasabi kung ano man itong blessing na marireceive mo. Five of Cups. Somehow, parang may regrets kayo. Or siguro nalulungkot kayo. Nalulungkot kayo. Parang mixed emotions kasi yung nararamdaman mo dito. Pwedeng kung ano man yung, di ba, pinagkagastusan nyo nga ito. So, pwedeng may mga natipid talaga kayo. Pwedeng family nyo yan. Pero, sacrifice kasi. Okay, which is, pwedeng magets nila, pwedeng hindi. Tignan natin pagdating naman sa, oo, hindi ko pala masabi kung ano ba, maganda ba yung finances ninyo ngayong, ano na to, ngayong week na ito, ngayong week 2. Pero, nakikita ko lang dito is sulit po yung sacrifices ninyo. Sulit yung mga pagtitipid po ninyo. Kaya wala kayong dapat ikabahala dito. Sa career naman, we have Two of Coins. We have Three of Wands. Ayun, di ba nga dahil nga laging may nagbabantay sa'yo dito pagdating sa trabaho. So, yung iba po sa inyo, ayan, parang you are looking forward na sa kung ano bang trabaho pa yung pwede mong makuha. Kasi, totoo, sabi ko nga, stress kayo dun sa mga nagbabantay sa inyo. Hindi kayo nai-stress dun sa trabaho. Yung trabaho, kayang-kaya nyo po yung gawin dahil mabilis kayo makagets. Diba? Pero, yun. Sobra na kasi.
We have the World. Di ba may pinagkagastusan kayo dito? Yung iba po sa inyo, ayan yun. Pagdating yan sa trabaho. Pagtitiis po talaga. At sabi ko nga, sulit naman yung pagtitiis ninyo. Ayan po, meron dito, pwedeng pagdating sa work, may new environment na dito. Ibig sabihin, may bagong trabaho na yung iba sa inyo. Pwedeng this week, makaalis na kayo. Diyan sa current job ninyo. Check naman natin pagdating sa week 3, pagdating sa love. Six of Cups. Ayan, may reconciliation tayo dito. So, yung hinihintay mo na effort ng third week, ay, nung second week, pwedeng third week siya dumating. Eight of Swords. Pero parang kayo naman yung natatakot na harapin <laughs> kung ano man yung effort na gagawin ng person mo. Ayan, seryoso po talaga yung taong ito sa'yo. Sabi natin, seryoso to sa pag-e-effort niya sa'yo. So, ayan. Sabi na din natin, Aquarius, sulit yung paghihintay mo towards dito sa taong to. Towards sa efforts na ibibigay niya sa'yo. Ayan, babawi talaga siya. Knight of Cups. Tignan natin pagdating sa kaperahan. Kaperahan, we have the Lovers. We have Nine of Cups. Tapos, we have the Magician. Okay, so parang ngayong week naman na to, parang busog na busog naman yung iba sa inyo. Busog na busog naman po yung inyong kapera, yung inyong bulsa, yung inyong bank account. So, pwedeng meron kayong malaking pera na marireceive dito. For some of you, ito po ay pwedeng galing sa asawa ninyo. Ayan. Pwede rin sa trabaho. Ayun, basta meron kayong malaking perang marireceive dito. Some of you, pwedeng ito po ay sa mga, sa sideline nyo lang ba, Aquarius? If you have sidelines, you have side hustles. For some of you, ito sa ano to eh, through the internet. Ayan, baka nagla-live stream yung iba sa inyo. Parang sabihin natin, makaka-jackpot kayo dito with this, yung card natin dito kanina na Wheel of Fortune. So parang dito nyo yan mafe-feel by third week. Sa career, we have Ace of Coins. Ang ganda ng career ninyo, oh. I mean, yes. Kasi may, ano eh, may offer talaga, tapos may pera. Two of Cups. Nine of Swords. Ah, parang naguguluhan kayo dito. Kasi sabihin natin, yung tao na parang ang lupit sa'yo nitong nakaraan sa trabaho ngayon, parang, alam mo yon, parang inaamo ka niya ngayon. So, kung nung third week may mga umalis sa work, nakahanap na ng bagong trabaho or natanggap na dun sa bagong in-applyan nila, meron naman ngayon dito, ay nung second week pala yun, dito namang third week, ayan po. Meron naman dito parang nag-change of heart, change of mind. Kasi sa iba, iba yung pinapakita sa inyo na treatment ngayon.
Pero pag-isipan nyo yan kung worth it ba. Yan, baka kasi <laughs> mamaya, di ba, ngayon lang nila na realize na mahalaga ka pala dito sa trabaho. Yan, pwedeng offeran ka nga din ng salary increase dyan eh. Pag-uusapan nyo yan. Parang kung ano yung demand mo sa sinasabi nila, sige kung ano yung demand mo, sabihin mo para mapag-usapan natin. Ikaw naman dito, pwedeng hindi ka makatulog. Kasi nga iniisip mo din, parang, di ba, kung kailangan ka paalis, tsaka mo nare-receive yung mga ganyang mensahe. Pag-isipan nyo po itong mabuti. Sa fourth week naman, tignan natin pagdating sa love life, we have the Fool, we have King of Cups, and we have the Devil. Okay. So, di ba sabi ko may babawi sa inyo dito? Parang hindi na talaga kayo pakakawalan ng taong yan. Kaya lang may pagka-manipulative kasi itong person mo, Aquarius. So, tignan nyo rin talaga kung worth it ba talaga nabigyan ng ano yan, ano, ng pagkakataon. Yan. Tignan natin ha, seryoso ba talaga yan? King of Swords. Parang may double life itong person mo eh. Yun yung nakikita ko sa kanya. Siguro ganito, kung ano man yung mga, kasi hindi naman, di ba, hindi naman isang araw magbabago yung mga tao. It will take some time, it's a process. So parang ganito din dito sa person mo at dito din sa tao na ano ha, na masama yung turing sa'yo or malupit sa'yo. So tignan mo na lang, nakikita ko din, yun nga, siguro nga may pagka-manipulative siya, pero gusto niya din naman ng pagbabago, kaya lang pwedeng, yun, hindi niya maiwasan pa sa ngayon. Pero trying naman siya. He or she is trying their best naman para sa pagbabago na yun. Para may mapatunayan talaga sa'yo. Yun yung energy natin. Sa kaperahan naman, we have Page of Cups. So, di ba may offer talaga sa'yo dito eh. Page of Swords. Parang ngayon sila naghahabol sa'yo. Yan, kung kailan nakapag-decide ka na, kung kailan okay na yung mga papers mo, ganito, ganyan. May pagbabago. Eight of Wands. Pero alam mo yan, tinanong ko kasi kung dapat ka na bang umalis. Yes daw. Yan, mag-move forward ka na. Parang hayaan mo na lang silang mag-regret. Sa career naman, ito yung kaperahan mo. Maganda naman po yung kaperahan mo. And it's time to move forward na daw talaga. Ace of Swords. Ayan o. Bagong trabaho talaga yung pinapakita sa'yo dito. Paglayo pa rin talaga. So, lumayo ka na dun sa mga tao na nagpahirap sa'yo pagdating sa trabaho. Five of Coins. Huwag mo na masyadong isipin na sayang yung kikitain mo dun. Paano kung bumalik sila sa dati nilang ugali? Hindi ba? So, sinayang mo yung chance na makaalis ka, na makaranas ka ng growth.
Tignan naman natin ano ba yung dapat mong pag-focusan. Ano yung dapat mong pag-focusan ngayong month of Feb? Five of Swords. Ayan o. Yung mga tao na ano, na niloloko ka lang. Na yung mga tao na parang, yun nga, ina-underestimate ka. Yung mga tao na ayaw magpatalo sa'yo, kahit na hindi ka naman nakikipagkompetisyon. Mag-focus ka. I mean, mag-focus ka kasi nasa paligid mo sila eh. So, nakakaapekto sila sa'yo. Okay? I mean, alamin mo kung sino ba yung mga tao na yun. Yun lang yung ibig kong sabihin. Alamin mo kung sino yung mga tao talaga na, ayan, na pinepeki ka lang. Okay, dapat mo namang iwasan Three of Cups. Okay? Including pala dyan mga friends mo, Aquarius. May mga friends ka dito na, ano, na pinaplastic ka lang. Kaya mag-iingat ka. So, yung mga dapat mong pag-focusan ay siya rin palang dapat mong iwasan. Ayan. Pag napag-focusan mo na sila, it's time naman na dumistansya ka sa kanila kasi nakilala mo na sila. So, yan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat ka po always and more blessings to come.